Good morning guys! Welcome muli sa aking YouTube channel. Welcome sa 2024. At sa darating na itong taon na to, muli pagpapala ng Poong Maykapal at pag-iingat sa atin. Ayan, papasok na tayo sa ating work. Back to normal tayo sa ating trabaho at nandiyan na yung mga amo. Tinawagan na tayo. Tinawagan ako kahapon, sabi niya ba't daw ako hindi pumasok. At dahilan na lang ako, medyo masarap pang humiga-higa <laughs> sa kwarto. Kaya okay lang daw. At iniintay niya ako para ibigay yung aking sweldo. Ngayon, papasok na tayo at wala dyan siya, yung asawa lang nandyan, yung babaeng amo. Siya yung magbibigay sa akin ng sweldo. Okay guys, kita-kita tayo dyan. At sipagan pa natin itong 2024 para maayos ang ating mga ginagawang trabaho dito. Para pagpalain tayo, maging maayos ang ating mga trabaho, pati mga amo maging maayos sa atin. Ayan guys, dito na ako sa aking work. Unang work sa 2024 at naayos ko na to. Nailagay ko na yung mga gamit sa machine. Pati mga tubig kasi rito, nag-shopping sila, nilagay ko na sa labas. At yung mesa, pati mga sapatos, nilagay ko na rin sa mga lugar. Ayan. Pagdating ko rito, medyo makalat na yung dishwashing inalis ko. Malinis kasi. At in-start nila kagabi. Ito, mga jacket nandito, inalis ko na rin pati mga sapatos. Nilagay ko na sa mga lugar. Ngayon, napunasan ko na rin itong mesa. Ngayon dito tayo sa ano, mga sopa. Ayusin natin yung sopa. Yan. Tapos punta na tayo sa kwarto. Ayusin natin ito. Titingnan natin yung mga labada. Galing silang ano eh, galing silang bakasyon. Hindi ko lang sigurado kasi sabi nila ng amo kong lalaki, gali papunta silang ano, Portugal. Hindi ko na alam kung sa Portugal ba. Patas nito doon na tayo.
Okay na. Dito na tayo. Okay na guys. At papatayin ko lang yung mga ilaw. Pupunta na tayo sa mga kwarto. Mamaya ko na ibabacumin yan. Buksan ko lang yung bintana. Buksan ko lang yung bintana para lumabas yung ano, yung fresh air. Pumasok pala yung fresh air. Ayan. Ayan. Sarado natin. Konti. Kasi sobrang lamig. Hindi natin kaya yung lamig. Talo tayo dyan. Unahin ko muna yung kwarto ng mga amo kong yung dalawa kong mga amo bago ito sa bata. Hinatid ng amo kong babae yung bata sa tennis. May activity sa tennis. Okay guys, tuloy-tuloy lang ako sa aking work para madaling matapos. At bibisitahin ko rin yung mga labada. Ayan, buti na lang wala. Ayan. Kasi last Friday, inalis ko to eh. Ayan guys, tapos na ang ating work. Hindi na ako nakapag-video dahil marami akong ginawa. Yung mga luggage nila, inayos ko, yung mga marumi. Yung mga damit na malinis, nilagay ko sa mga placard or parador nila. Sa mga cabinet nila, mga sapatos, yung marurumi, iniwalay ko sa malinis. Ayan, kaya ang dami kong ginawa. Yung luggage, bukas ko na ibababa sa cab. Nagsalang ako ng mga labada. Nagtanggal ako ng mga basura. Yung lababo, yung shower nila, yung toilet, lahat. Marumi. Kahapon sila dumating. At binigay na rin sa akin yung aking sweldo. At may bonus ng 50. 50 euro, may bonus tayo. Pambili rin ng bigas yun. Ano to, nagtapon ako ng basura. Ito na ako, dito na ako guys. Tatapon lang tayo ng basura, uwi tayo para kumain. Yung work ko sa hapon, wala pa. Nakabakasyon pa kami.
Sa A8 pa yung pasok namin ng misis ko doon. Kinuha namin kasi yung bakasyon namin na last year. Hindi namin nakuha dahil nagtrabaho kami ng buong isang taon. Kaya ngayon namin kinuha. Tapos ngayon, itong bakasyon namin na itong taon, baka December namin kunin ulit. Kasi uuwi kami ng December. Kasi itong December hindi kami nakauwi dahil nagkaroon ng problema yung ano ko, yung pagre-renew ng aking papel. Kaya hindi kami nakauwi. Actually, uuwi sana kami dahil meron kaming reunion ng aming pamilya, yung mga clan namin. Kaya magpipinsan. Dumating yung iba galing Amerika, yung iba na nandito galing, makakasama namin dito. Kaya ayan, hindi tayo nakauwi, sayang. First time na nag-reunion yung aming angkan. Angkan. Okay guys, uwi muna tayo para kumain, tapos pahinga tayo habang nanonood tayo ng mga pelikula or sa YouTube. At suportahan natin yung mga iba nating mga kasamahan dyan sa YouTube, yung mga small YouTuber dyan. Suportahan natin. Okay guys, nandito na ako. Kita-kita na lang ulit tayo dyan sa taas. Dito na ako sa taas guys. At kakain na kami ng tanghalian. Ang ulam namin, talong at smoke, at saka salmon. Pink salmon na yun, fresh. Yung talong namin. May kamatis. Okay. After ng kain, higa, tulog.
Ahí está el mercado que decías, Fer.
Sige.
Sa para board, sinda mo tong na board.
Ayan guys, palabas na kami ng hospital. Nagpa-check up lang kami. At sasakay kami ng bus. Bus 91, tapos 82, tapos 52. Dito kami mag-aantay ng bus 91.
For militar kasi kwarto sa Makateno. Yan si Bonaparte.
Ang daming tao guys dito sa ano, Trocadero. Ayun yung Eiffel Tower sa likod namin. Kita nyo yung tao, para ng mga langgam, kadami dito. Kasi dito may parang may street food village diyan may mga pagkain. Yung mga parang street food dito sa Paris. Yung sa atin eh, mga street food yan. Sa Pilipinas, dito meron din.
Tao pa rito sa bandero. Ayan, palayo na kami. Ayan, hotel guys. Anong hotel ba to? Shangri-La Hotel. Ayan, hotel na yan, Shangri-La. Yan, 5 star din sa atin yung Shangri-La. Shangri-La Paris. Shangri-La. Ayan. Oh, baba na tayo rito. Pupunta lang kami sa Philippine Store at bibili kami ng longganisa. Pupunta namin si Eboch kasi baka walang ulam yung mga yan.
Mga manloloko, thank you mga kwan, ken. Mga Bombay.
Philippine Store. Bibili. Metro naman kami. Kanina bus, ngayon metro. Ayan guys, dito na kami sa taas. Ako pa lang pala. Miss ko umaakyat pa lang. Hanggang pa lang sa 4th floor yun. At hinihingal-hingal pa. Ito yung aming napamili. Magtatanggalan tayo ng jacket at sikasuhin natin yan. Ayusin natin. Merong suka, may longganisa, may noodles, may chichirya, ayan, may tinapay. Bumili ako baget. Okay guys, at kanina yung lakad namin sa hospital, nagpa-check up yung misis ko sa kanyang doktor dun sa Kosyang, malayo. Nakailang bus kami. Nakakahingal umakyat. Okay guys, hanggang dito lang ang video. Maraming salamat muli sa panonood. Pagpalain po sana tayo ng ating Poong Maykapal. Hanggang bukas. Bye-bye, good night, and God bless po sa ating lahat. Bye-bye.